Describe your boss without using bad words.
Cute siya. Ang sarap niyang sabunutan. <laughs>
Describe your boss without using bad words.
Trusting siya.
Ibig sabihin,
Lahat kami walang training.
Describe your boss without using bad words.
Magaling mag-motivate. Like, usually gamit fear and intimidation.
Describe your boss without using bad words.
Nakaka-inspire siya to look for other jobs.
Describe your boss without using bad words.
Leader siya. Laging nauuna umuwi.
Describe your boss without using bad words.
Malakas siyang maka-inspire ng resignations.
Ah, totoo naman eh. <laughs> Describe your boss without using bad words.
Team player. Pero nasa ibang team lagi. <laughs>
Describe your boss without using bad words.
Hindi siya toxic, pero lahat ng umalis, gumaan ang buhay.
Char. Totoo bang nakaka-stress trabaho sa BPO?
Stress? Hindi. Relax nga lang eh.
Ilang taong ka na, ate?
26.
Totoo bang nakaka-stress ang trabaho sa BPO?
Hindi naman. Chill nga lang eh.
Ilang taong ka na, bro?
24.
<laughs> Totoo bang nakaka-stress ang trabaho sa BPO?
Hindi naman. Simple lang ang work.
Ilang taon na po kayo, ma'am?
Fresh graduate, I'm 21.
Describe your job like it's your ex.
Ginamit ako, tapos iniwan kapag di na kailangan.
Describe your job like it's your ex.
Ayoko na. Pero di ko rin maiwan, may benefits eh. <laughs>
Describe your job like it's your ex.
Galing magpanggap na okay kami, pero toxic pala.
Pinagpaguran ko pero hindi ako minahal pabalik.
Describe your job like it's your ex.
Akala ko long term, pang probationary lang pala ako.
Describe your job like it's your ex.
Sweet sa simula, pero unti-unting sumasakal.
Describe your job like it's your ex.
<laughs> Toxic, pero ang hirap iwan.
Describe your wallet ngayong petsa de peligro.
Kung may laman man, resibo lang at trauma.
Describe your wallet ngayong petsa de peligro.
Parang ex ko. Iniwan ako nung pinakakailangan ko.
Describe your wallet ngayong petsa de peligro.
Naka-silent mode, wala talagang tunog pag binuksan.
Describe your wallet ngayong petsa de peligro.
Hindi ko na siya binubuksan. May trust issues na ako.
Describe your wallet ngayong petsa de peligro.
<laughs> More empty than my love life.
<laughs>